Nagpapatuloy ako kahit minsan yung pumunta tayo ng Davao, kahit piso wala akong pera that time. Pero sumama pa rin ako kasi gusto ko matuto talaga sa trainings.
Doon ako natuto, naghanap ng paraan paano ko buhayin yung limang kapatid ko. Ako na rin yung papaaral sa sarili ko. Nag-offer na naman sa akin ng working student. Hanggang sa nagustuhan ako ng nagpa-working student sa akin, nag-board ako sa bahay nila. Hanggang sa naging libre yung boarding house ko kasi mabait yung may-ari. Kaya madaling araw, nililinisan ko na yung bahay nila. Kaya naging libre yung pagkain ko, libre allowance ko, libre pa yung boarding house ko. Nag-college ako, working student pa rin ako. Ako pa rin nagpaaral sa sarili ko. Nagtitinda ako ng ano, mani. Nagtitinda ako ng bukayo. Support sa allowance ko. Tapos yung binibigay sa akin na pamasahe, sinisave ko yun. Hindi ko yung ginagasto. Naglalakad ako. Madaling araw ako nagigising para maaga. Naglalakad ako hanggang
Nakikipag-usap ako sa inyo, masaya. Pero hindi niyo yung alam yung nakikita, yung tinatago ko dito. Kaya nagpapatuloy ako kahit minsan yung pumunta tayo ng Davao, kahit piso wala akong pera that time. Pero sumama pa rin ako kasi gusto ko matuto talaga sa trainings. Kasi pagdating ng panahon, magagamit ko talaga yun. Magbabago yung buhay ng pamilya ko. Kung sino may mga taong dinadown ako, minamaliit ako, pagdating ng panahon, matutulungan ko rin sila.